D P W H, Senator, ang proposed under the N E P is only eight hundred twenty-five billion. Pero po ang resulta nitong inyong BICAM na ito ay dagdagan ng two hundred eighty-eight billion. Mas malaki pa ito sa mismong budget ng ibang departamento. Mas malaki pa yan sa budget mismo ng D A. Opo, mas malaki pa ito sa iba pong budget ng ibang departamento. Sir, uh, ba't na naman nangyari ito?
Yun na nga, isang tanong din po yan, Ted. Uh, actually, mas ma- mayroong ang aligasyon at ito, ini-examine pa namin, mas mal- may aligasyon na mas malaki pa siya sa budget ng entire education sector. Babantayan na, kaya nga ini pinapasuma total ko yung sa education sector. Doon sa mga malalaking educational uh, institutions, tama, mas malaki nga si infrastructure kaysa sa education. Eh, isa,
Kasi, opo, kasi, kasi one point one trillion na eh. Ang DepEd, seven four eight billion lang eh.
malaki, oh, laki. Correct, correct. Ang laki nga masyado. Uh, kulang pa, kulang pa tayo sa detalye. I, I'm sorry to say kasi nga humihingi tayo ng detalye.
Opo, okay. Opo.
Eh.
Opo, si, kasi po, under the Constitution, dapat ang may pinakamalaking budget ay edukasyon.
Correct. Kaya nga unang tanong ko yan sa nung, nung, nung nalaman ko lumampas na ng one trillion yung infrastructure, sabi ko sa staff ko, pakisuma total ninyo yung mga educational institutions kasi hindi dapat malampasan yon. At basta looking looking at the budgets ng mga malalaki, C H E D, DepEd, uh, TESDA, la, lampas, lampas si D P W H doon sa tatlong yun.
Mm. Mm. Mm.
So, mahirap mahirap nang habulin ng mga small educational institutions yun like P N P A, P M A, Maritime Academy, may mga ganyan.
Mm. Mm.
Kung kahit, kahit, kahit isuma total natin, siguro idagdag natin yun sa budget ng education, mas malaki pa rin ang infrastructure budget.
Mm.